Si Inday Case. Ah! So guys, siya gyud ang nakadaog.
Salamat kaayo ha.
Di. <laughs> Sa Ginoo jud ka magpasalamat dai kay girapol man ni nato. Hello everyone. Guys, naa ako diri sa Licos, no, Licos Danao. So, nami diri sa Bukid sa Danao. So, thank you so much for watching. Nagpasalamat ko sa mga tao diri nga ni-invite nako sila ni Lesel, si Jay, si Ma'am Kay, sa tanan-tanan diri nga na ni-appeal karon sa parapol. Thank you so much guys. I love you all. So, let's start now. Basahan na din.
Oo na mubunot kay si Ma'am Nancy Carabo.
So, so ang mahabilin sa box nga usa ka buok, mao to siya ang ah oh. Mao to siya ang winner.
Ma'am Lisel.
Ah, hala, number one gyud ning tag-iyas balay oh. Uh, guys, mao ni siya si Ma'am Lisel.
Para man, para man pakuan.
Next, si Ma'am Case.
Sige siya matanaw sa kamera. <laughs> Si hi pud sa kamera dai. Inigduol nimo. Ah, hi.
Sunod si Ma'am Michelle.
So, hi. Hi sa cam day, hi. Kay gwapa ra ba kay?
Next, si Ma'am Josette.
Say hi ate. Hi sa cam.
Unsa diri hay?
Ang mabilin diri mo ma winner.
Si Nanay Edita. Kasiksi ni Nanay eh.
May pasinanay una. Hello guys. Oh, di ba?
Sunod si Ma'am Elchel.
At least daghan kay tawag na palipay rong adlaw. So, hello Dai Tikay. Good morning. Shout out tay ko sa Danao City Vibes.
Sunod si Ma'am Virginia.
Kumusta naman mo dai taga Danao City Vibes? Asa naman silang duen? Na busy sila?
Next, si Ma'am Cindy.
Oh,
Mura lagi mo nag-away din ha.
Excited. Hi. Oh, di ba? Nag-hi siya sa cam.
Next, si Ma'am Gisa.
Hi, sa. Sige.
Hello.
Oh, di ba? Hello daw. Oh, naabot na siya sa YouTube.
Next, kay si Ma'am Judeline.
Hi. Mm.
Hi.
Mm.
Si Ma'am kay nisaka gyud.
Kani si Pia Vlogs ano, parteng tambuka eh.
Hi.
Shout out sa taga Mitsumi.
Oh yes, usa na lang nabilin guys.
Si Nanay Lilet, wa ka kabunot na
So, ang nabilin diri mao ni siya ang winner.
So, pwede na tanawon.
Oh, kuan siya kanang ang nakadaog guys kay na siya letter I.
I, letter I.
So, tanawan yung mga papel kung kinsa ang nakadaog.
Uy, daghan man nila letter I.
Ah, daghan di ay.
Letter I.
So guys, atong pakpakan sa masipang pakpak ang winner magdungan tag pakpak. Pakpak na so happy mo nga siya ang nakadaog. So guys, akong tawagon si Inday. Kay mao gini siya akong na mindset nga siya ang makadaog sa raffle si Inday Case.
Hala, Inday.
Ah!
So guys, siya gyud ang nakadaog.
Salamat kaayo ha.
Di <laughs> sa Ginoo jud ka magpasalamat dai kay girapol man ni nato. So nagpasalamat sa jud ko sa uh, tagiya aning balay. So blessed kay sila kay ang ilang pagdawat sa Pia Vlogs guys is kinasing-kasing.
Ay, salamat kaayo.
So thank you kaayo day Case nga ikaw ang winner sa aning nga Rolex nga imuhang nadag-an karon. So day, unsa imong gibati og na feel nga ah, naabot ko diri?
Nalipay ko oy. Nga naka <laughs>
Nalipay. Di sa sa pag-abot pa nako, sa wala pa kaani, wala pa ko nagkuan nga mag-raffle ta.
Basin dag ako'y makadaog ba sa imong iko ah, di na naswertian gyud.
Ah, mao na siya inasa imong huna-huna.
Oo.
Ah, naghuna-huna jud ay ka. So gi-mindset po din nimo.
Oo. Oo, oy.
More follow.